Ayan guys, mag-walking exercise muna tayo guys. Okay. Pupunta ako sa bilihan ng mga gulay dito sa malapit. Kasi kulang yung pangrekado ko ng ano, beef afritada, kaya bibili muna ako guys. So, ayan. <laughs> Mahangin. Nagpayong ako guys so, kasi medyo mainit. Tapos mahangin, <laughs> nilipad yung payong ko. Ayan, sarap kasi minsan maglakad-lakad tayo guys. So, minsan ay may time na tinatamad akong maglakad, kaya minsan makakaramdam ka ng masakit ba sa binti. Kaya, yan, pag may oras tayo, maglakad-lakad tayo kasi ang hirap pag ano, mahirap pagka hindi natin ma-exercise yung ating mga ugat-ugat guys. Ayan. Lakad-lakad. So, medyo malapit din lang naman din. Kaya yan. Oh. So, pag may time, exercise tayo. Pag wala akong masyadong gawa sa umaga, nag-exercise ako talaga. Kasi iba talaga yung nakukuha ng pag-e-exercise. Lumiliksi yung ating katawan. Yun, habang naglalakad ako, ayan, kukwento-kwento ako sa inyo. At yung kahit papaano, makapulot kayo ng mga mga aral. Kailangan din kasi natin ah, maglakad-lakad. Kailangan natin ito. Oh, pagka hindi ka sanay na maglakad-lakad guys, halimbawa, tamad ka mag-exercise, nandun talaga yung mga binti natin. Pag kunting lakad lang, masakit na. Kaya, yan, ilakad natin. Importante ito, lalo doon sa may mga edad na. Ano, Kanina kasi hindi ako nakapag-exercise, mga ilang araw na din. Busy, ang daming ginagawa, oh. So, malapit na ako guys. So, sana ay napulutan nyo ng aral. Thanks for watching guys. Bye bye. See you in my next video.